Baka nakakalimutan mo. May alam ako tungkol sa'yo.
Hindi ako natatakot sa'yo. Alam mo, dapat nga ikaw ang matakot. Kaya din kita ipatumba.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ikagugulat nga nitong si Lynette Santos ang pagdating ng asawa ni Doctor Carlos Benitez na si Irene. Dahil nga hindi sumasagot si Doctor Carlos Benitez sa mga tawag ni Irene ay agad na nga nitong kinausap ang isa sa mga may-ari ng Eastridge Hospital. Alam kasi ni Irene na kung sa may-ari siya dederekta ay hindi na makakatanggi pa si Doctor Carlos Benitez. Sinabi nga nito na iniiwasan siya ng kanyang asawa at kailangan niya ng tulong nito. Agad na bumiyahe papunta ng Pilipinas ang nanay ni Lynette Santos na inaakala niyang patay na. Pagkarating nga nito sa Pilipinas ay agad na dumiretso si Irene sa bahay ni Doctor Carlos Benitez, samantalang ang nanay naman ni Lynette ay sa Eastridge Hospital. Nang makarating nga si Doctor Carlos Benitez sa kanyang bahay, ay doon naabutan niyang nag-uusap si Lynette Santos at si Irene. Umiiyak nga si Lynette nang dumating si Doctor Carlos Benitez at isang malakas na sampal ang kanyang pinakawalan. Sinabi niyang ang kapal ng mukha nito ni gawing kabit si Lynette, gayong alam niya naman ang mga pinagdaanan nito kay Doctor Tanyag. Ngunit ngayon ay mas masahol pa siya kay Doctor Tanyag dahil nagawa pa siyang pakasalan nito at matali sa kanya, gayong meron naman pala talaga itong tunay na asawa. Ayon nga kay Lynette, ay okay lang naman sa kanya dahil invalid pa rin naman ang kasal nilang dalawa. Minabuti niya ang mag-impake at layasan si Doctor Carlos Benitez. Pagkaalis nga ni Lynette ay minabuti ni Doctor Carlos Benitez na umalis na rin at bumalik ng Eastridge Hospital kesa makausap niya pa ang kanyang dating asawa. Ngunit ang mas ikinagulat niya ay nang dumating nga tunay na may-ari ng Eastridge Hospital. Walang kaalam-alam si Lynette na nanay din pala niya ang may-ari ng Eastridge Hospital at si Doktora Analyn Santos ang tagapagmana nito.